At kung ano man po mangyari sa love team po namin, si Kuya Rab na po ang bahala doon. Sana po wag na pong gumawa ng iba't ibang kwento, yung ibang panig para po hindi na po magkagulo at kasi okay naman po kami ni Kuya Rab at ni Dan. Ayun lang po, para po maayos na po yung
Pasensya na, Joy, <clears throat> sa issue na ngayon ay masyadong mainit at affected tayo pareho kasi mama mo din. Basta ano lang, Joy, kung may part na nagalit ka sa akin or may tampo or nakasakit din sa'yo, pwede mo naman din na i-open sa akin. And thank you din, Joy, kasi andyan ka na talagang pinagtanggol mo rin ako sa mga viewers, sa supporters mo, na talagang grabe yung mga bashing nila kahit hindi pa naman alam yung totoong nangyari, pero nag-judge na agad sila. Pero thank you na nandyan ka na sinabi mo rin sa kanila na kung ano yung totoo. Kaya malaking part na yun sa akin. Thank you.
Sorry din kasi nababash ka dahil sa akin. Marami kang iniisip. <laughs>
Tapos na tayo mag-sorry. So, thank you naman sa 11 months na genuine happiness yung naramdaman ko sa'yo, Joy, sa atin. Totoo yun, yung pag-vlog natin na excitement. Totoo yun, na gusto ko yung ginagawa ko kapag nag-vlog tayo. Yun. Nag-enjoy talaga ako sa Danjoy. Napamahal na rin ako sa samahan natin bilang magka-love team and then sa mga supporters. Kaya sobrang pagmamahal din nila kasi naiintindihan ko yung na-attach sila sa atin. Kaya sobrang thankful din na napakabait mo at napaka-game na game ka sa mga ginawa natin sa 11 months, sa mga pinuntahan natin, sa mga bawat vlog ng ginagawa natin. Sobrang ang ganda nung nangyayari. Lalo na pag pinapanood ko yung vlog natin. So nafe-feel ko yung nafe-feel ng mga viewers kung bakit sila na in love din sa Danjoy, and ganun din ako talaga. Ang saya natin tignan. Kaya kung matapos man or magtuloy ang ating DanJoy, depende kay Rab, kay Kalingap, kay Insan kung anong decision niya. Pero syempre, respetuhin ko yan. Pati ikaw, decision mo din, di ba? Kaya yun lang, thank you doon. Thank you sa 11 months. At syempre sa sponsors, sa viewers, sa mga lagi ko nakakasama sa live ko at mga nakakausap ko sa page ko. Sobrang thank you po sa inyo. Kaya pasensya na rin po and sorry po. Ikaw, Joy, nag-enjoy ka naman sa 11 months natin mag-collab team.
Oo naman, syempre. Sobrang masaya ako kasi yun, nabuo yung love team natin. At Masaya pa din ako kahit na ano, kahit na may ganito, may issue tayo. Masaya na ano, na syempre masaya na malungkot kasi ano, ganito, may issue tayo. Nangyayari tong mga ganito. At marami akong natutunan sa love team natin. Syempre, nag-matured ako at maraming realization nung nagkaroon ako ng love team.
So, message ko, Joy, baka ano, ito yung last natin vlog or final message ko na sa'yo. Kaya gusto kong mag, ano.
Yun naman sana. Joke.
<laughs> Ayoko din naman, pero bahala na. Pero ito gusto kong sabihin sa'yo, Joy, na kung mawala or matapos na yung DanJoy, sana huwag kang bumalik sa dating naging impact sa'yo nung nangyari sa'yo na parang nagtago ka ulit sa sarili mo na iniisip mo yung ibang tao sa mga actions mo. Sana huwag mo na kaya mangyari yun. Kasi, di ba sabi mo na sinira mo yung wall mo. Kaya, ano naman, kahit naman siguro hindi na tayo love team, andito pa rin ako para tumayo bilang magtanggol sa'yo katulad ng dati kung paano kita pinoprotektahan at pinagtanggol and paano ka na naging kampante, di ba? Nabuo ulit yung confidence mo. Ganun pa rin ako sa'yo. Nandito pa rin yung suporta ko sa'yo. Kaya sana ano, marami na rin magtatanggol sa'yo. Ang dami na nagmamahal sa'yo ngayon. Kaya wag mo na lang hayaan na magpatalo ka ulit sa mga negativity, sa mga bashers. At sana ano din, kung hindi na tayo madalas magkita man, mamansin ka pa rin. Kahit sa Facebook, i-add mo na ulit ako or <laughs> mag-friends na ulit tayo sa Instagram. <laughs> Basta ano, wala akong sama ng loob or wala akong galit na nararamdaman sa'yo. Basta alam kong pareho tayong may tiwala sa isa't isa, walang iwanan. And eto pa. Ay, Joy, <laughs> tumingin ka. <laughs> Para naman maramdaman mo na totoo itong sinasabi ko sa'yo na sa journey natin sa DanJoy sa loob ng 11 months ay ano ngayon eh, 16, di ba? <laughs> So, months na rin ang DanJoy. So, sakto ngayon 11 months natin, DanJoy. Sobrang totoo yung mga saya na naramdaman ko sa shoot natin, sa mga ginagawa natin. Lahat yun, marami din ako first time na nagawa dahil sa vlog, sa pagtatandem natin. At sobrang tinetreasure ko yun. Meaningful yun sa akin, hindi ko yun makakalimutan. Syempre yung ano, yung kilig, yung tawanan natin, lalo na pag off-cam, di ba? Yung mga, ano natin, mga biruan. Totoo lahat yun. Alam ko naman na siguro ramdam mo din naman kung ano yung totoo sa hindi. <laughs> Pero, Nasaya ako sa pinagsamahan natin. And ngayon, sa magiging desisyon mo, kung matuloy man o hindi, is respetuhin ko yun. Di ako, wala na akong ibang sasabihin. Basta kung ano yung mangyari, yun na yun.
So, dito pa rin naman kami. Di ba? Hindi ka naman namin pababayaan. Sponsors mo andyan. Pero Kalingap, lalo-lalo ng Kalingap. Kumbaga, kahit umalis ang sponsors mo, Kalingap di yan, di ka niya naiiwan. Kalingap ang iniiwan. <laughs> Basta wag mo lang kaming iwan. Joy, baka iwan mo na kami, ang Kalingap.
Hindi.
Hindi. Kasi ang sponsor nangiiwan, ang Kalingap hindi nangiiwan. Maliban na lang pag kami ang iniwan. <laughs> Di ba, Joy?
Oh.
Pero ano, tiwala naman ako sa'yo. And sana matapos na yung issue, yung about kay Dan. And kasi, yun nga, personal life ng bawat isa, pinag-usapan namin is for, yung Dan Joy is for entertainment lang po. Kumbaga, labas na yung buhay ng bawat isa. At ang main purpose namin para matulungan si Joy and mapasaya po ang Dan Joy supporters. Pero mukhang hanggang 11 months.
11 months.
11 months, sakto pati. Monthsary nyo ngayon. Okay lang sa'yo, Joy. Okay na sa'yo yung 11 months o gusto mo pang dagdagan? <laughs> Ayan. Pero Joy, wala ka naman sama ng loob sa amin, kay Dan.
Wala.
Okay. Sa ngayon, kalingap ka pa rin naman. So, ako nang bahala sa'yo, no? Kasama ang mga sponsors mo.